Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Isang babaeng kawatan ang muling nahuli cam sa isang grocery store matapos itong makapagnakaw ng pera sa kaha habang abala ang mga tindera. Sa kuha ng CCTV, isang babae na nakasuot ng face mask ang pumasok sa isang grocery store at kunwaring namimili, sabay nakisabay sa mga regular na customer. Habang abala si nanay sa pagsusukli, abala din ang mata ng babae sa pagtingin ng pera sa kaha. Pinaakyat pa niya si nanay sa upuan para abutin ang kunwaring binibili niya. Sabay lapit at tinangkang dukutin ang pera sa kaha. Subalit di siya nagtagumpay kaya pinagmasdan niya ulit ito kung saan nakapwesto ang pera. Muli itong nagtanong at nag-utos ng kanyang kunwaring hinahanap na items kaya si nanay ay umalis sa pwesto para kumuha. Dito na niya binuksan ng bahagya ang kaha at sabay dukot sa pera. Maya-maya ay dumating ang iba pang customer at muling naging abala si nanay sa paglilista at pagkuha ng mga paninda. At dahil abala ang lahat, muli itong lumapit sa kaha at kunwaring kukuha ng plastic sabay kuha ulit sa pera. Ginawa niya ito kahit ang isa pang may-ari ay halos nasa harapan niya mismo. Abala naman ang may-ari noon dahil may kausap sa cellphone, kaya hindi agad napansin ang ginagawang pagnanakaw ng babae. Medyo nagtaka ang may-ari pagbukas ng kaha dahil nawala ang ibang benta.
Pagmasdan ang mata ng kawatan na nakatutok sa perang hawak ng may-ari. Buti na lang, nakuha agad ng may-ari ang mga buo sa drawer at nag-iwan lamang ng panukli. Kung hindi niya ito nagawa, malaki ang posibilidad na nalimas ng kawatan ang pera sa kaha. Ang babaeng ito ay minsan nang nahuli sa Angeles, Pampanga, kung saan isang estudyante ang kanyang biktima. Dinukot niya ang wallet ng estudyante at natangayan ng 14,000 pesos. Upang hindi mahalata, nagpalista pa ang kawatan sa tindera at itinuturo pa niya sa malayo ang mga ipinapalista para malayo ang atensyon ng tindera at ng may-ari sa perahan. Ayon sa salaysay ng may-ari ng tindahan, pinaghirapan kong matutunan at makamit ang mga bagay na ito tapos nanakawan lang ako. Pinag-ipunan ko to para sa pag-aaral sa kolehiyo, hindi naman ako mayaman. Pero patuloy pa ring nagsusumikap kahit halos hirap sa kakayod para lang makamit ito. Muling linapitan ng babae ang kaha at tiningnan kung meron pa siyang madudukot, subalit nang makitang wala na itong laman ay muli niya itong sinara. Grabeng lakas talaga ng loob ng kawatang ito. Kahit alam niyang may CCTV pa, ay wala man lang itong takot para gawin ang pagnanakaw. Kumuha ng kumuha pa ito ng mga paninda para ipalista. Kawawa naman itong si nanay, pinahirapan pa at pinerwisyo ng husto ng babaeng ito. Kunwari may tinawagan pa ang babae at sinabi sa tindera na babalik na lang daw siya. Ilang sandali pa, tumakas na ito. Mga kababayan, maging alerto po tayo sa mga ganitong modus. Huwag basta-basta mag-iiwan ng malalaking halaga ng pera sa kahera, lalo na kung hindi bantay sarado. Kung abala, siguraduhin may isa pang nakabantay sa cash drawer. Kilalanin at obserbahan ang kilos ng bawat pumapasok sa tindahan, kahit pa mukha silang ordinaryong mamimili. Maging mapagmatyag, huwag basta magtitiwala. Dahil minsan, ang magnanakaw ay hindi mo inaasahang nasa harap mo na pala. Ito po ang Todays Topic TV. Stay safe and stay alert.
Para pagbalik namin, pwede na.